Medyo makulimlim sa banda ron. At medyo darating yung malakas na ulan, ano? At tayo square na. At ihanda na natin ng motor para pa-startin. At baka bigla tayong mabasa. Ayan. Medyo nangangamoy ano na, yung lamig niya iba eh. Para talagang ulan. Dito sa Malawaan Park. At medyo malapit ng kumagat ng dilim. At eto, nag-uwian na rin yung mga employee dito. Papunta ng Morong, Bataan. Ayan, yung mga bus na yan. At diretso tayo. Ito yung circle ng NSD compound. Ayan, napakaluwag ng kalsada dito. At napakaganda. Patag na patag. Ano? Chill-chill ride lang naman tayo dito. Hindi naman tayo nagmamadali na umuwi. Ayan, nakikita niyo yung kalangitan at medyo nangingitim na, no? Sigurado ako malakas ang ulan to. At ito, diretso tayo. Green light. Kaliwa tayo. At sa bandang kanan, nandyan yung Mitsubishi Akasa at ang Ford. Ayan. Dire-diretso lang tayo dito sa kalsada na ito na medyo mahaba. Siyempre, kailangan dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho. Ang ganda ng sunset. Oh. Kaso natatakpan ng maitim na ulap. Ayan, at uwian na ngayon ng mga base employee o I mean SBMA employee. At sa bandang kanan dyan, pagka kumanan ka, ipadaan ka ng 14th Street Gate. May mga shortcut na daanan dyan. Yan dyan, bandang kanan. Nasa tulay na tayo.
Ayan. May deliver pa ng food panda rito. Di pala bawal yan yung may tarpal na ganyan na rider. Pwede pala sa SBMA. Dati hindi pwede yan eh. Yan. At medyo umambon na ano, ng bahagya. At ko-cover muna tayo dito sa gasoline station dito sa may Total. Ayan, at medyo nabasa na yung camera ko. Ayan. At nagsusot tayo ng kapote. May baon tayong kapote palagi dito eh kapag ka ganito nga nag-uulan na. At eto. At nakalabas na tayo ng SBMA at along Magsaysay Drive. Maraming magandang ilaw dito. Ayan, medyo hindi matao ngayon, ano? Hindi gaanong traffic. Medyo magandang agos ng daloy ng sasakyan dito. Yan yung YBC, at saka yung casino. Ewan ko kung bukas pa yan. Meron din 7-Eleven sa may kaliwa. At eto yung Rotonda ulo ng Apo 7th Street. Pakanan tayo. At eto nga, nabasa na tayo ng tuluyan. Okay. At narito po tayo ngayon sa Kalakalan, Bugallon Road. Kumanan ako kasi may bibilhin pa ako. Baka makalimutan ko eh, no? Ito yung Victory Liner Station. At usad tayo ng bahagya dito. Sa may kanan, ito yung ulo ng Rotonda Rizal Avenue. Bumalik tayo, ano, kasi may nalimutan ako eh. Yan. Ang ganda ang daloy ng trapiko ngayon eh. Napakaluwag. Ito naman yung Market Park. Ang napakagandang park dito sa Olongapo. At ito naman yung Civic Center na malapit nang matapos. Ewan ko kung kailan ang duration yan. At bahagya tayong pupunta dito sa banda rito sa may SM Central. Ito at bukas pa, no?
Medyo madalang ang namili dito. Eto, tuyo naman dito ang kalsada.
Ayan.
Sa bandang kanan, yun yung terminal ng mga taxi dito sa Olongapo, yung mga kulay puti.
Isolated rain shower, ano?
Merong Vios, may Innova, may Mirage, iba-ibang klase na rin ano. Pero mga bago yan ano. Mga taxi dyan, di pwedeng luma. Meron din dito mga tricycle. Yan, yung kulay blue. Ang pinakamahal na linya ng tricycle. <clears throat> Okay, andito tayo ngayon sa overpass. Dadaan natin yung along Rizal Avenue. Okay, alright. Meron ding ano, electric scooter. Ayan yung City Plus Shopping Center na dinadagsa ng mga tao. Murang-murang mga bilihin dyan, no? Ayan, at punta tayo ng Kalaklan. Hindi ko na-videoan yung pamimili ko kanina eh. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Okay, alright. Thank you uli sa inyong panonood. Please follow and share. Bye-bye.